Hindi ko na na ito.
Video anay. <laughs> Nabasa.
Diri kay nakatuhod si rin mo nakakuan.
Hawak.
Atong pusil-pusil. Oh. Labay. Siya. Pangkadto man.
Gamay na lagod ano.
Mga.
Pundo. Hubas na ni.
Hmm?
Pundo.
Pundo adi pa.
Ya, kano daw to? Ate sira o. Sira Atariano.
Ay na napagpayong kay diri. Aw.
Ate sira.
Uran mga yan.
Ate sira Atariano. Yo, ti, nga di kutob sa akong kay.
Lusad lagi. Adin adin bado nimo. May bado ka ba yung nabasa?
Ini na lang.
Ayaw.
Ayaw paglusad.
Mm.